Another video naman ang aming simpleng buhay probinsya. Maaga kami ngayong umalis ng mga bata dahil last injection na ni Kuya Charles para sa kanyang uh, anti-rabies.
Siya. Is
Nakagat kasi siya ng pusa sa kanyang school habang naglalaro daw sila. Dito kami magpa-inject sa Municipality of Barbaza dahil sa aming municipality walang available na anti-rabies. Sumaglit na dumaan muna ang mga bata dito sa may playground.
Yaho.
Maglaro daw sila muna sandali dahil masyado kaming maaga na dumating dito.
Halos
Ilang buwan na din hindi kami dumayo dito sa playground ng Municipality of Barbaza.
Pungko nong. Turok tos piyak.
Dito kasi mga bata na magyaya para daw uh, makapaglaro sila.
Chloe to ho.
Basta pumunta talaga kami dito sa Municipality of Barbaza, dito talaga ang diretsyo ng mga bata sa may playground.
La.
Dahil dito sa kanilang playground, marami kang malalaro dito. Pati si Kuya Charles nakislide na, na-miss niya siguro kahit na young teens na siya ngayon.
At
At andito na nga kami ngayon sa kanilang R H U. Pumipila na kami para makapag-inject si Kuya Charles ng kanyang uh, pang-anti-rabies. Pagkatapos ng uh, injection ni Kuya Charles at bumalik naman kami dito sa playground. Sulitin daw nila ang kanilang oras dahil minsanan lang naman kung pumupunta kami dito. Kahit na mainit yung panahon, talaga namang go na tong mga bulilit na ito. Hindi iniinda yung uh, medyo mainit na panahon. Talaga namang uh, enjoy na enjoy sila. Kami naman ni Kuya Charles dito muna sa gilid dahil na bawal na siya magpapainit.
dahil
May mga food stall dito sa gilid ng playground kaya naman umorder kami ng shake para kahit papaano maibsan naman ang init ng panahon. At etong dalawang bulilit na to parang walang balak na umuwi. Talagang sinulit talaga nila ang panahon nila na dito sa playground dahil uh, hindi pa namin alam kung kailan pa kami babalik dito.
Ako na karon.
Mm. Dahil nainip na si Kuya Charles dahil hindi naman siya pwedeng makapaglaro at nagyaya na siya na umuwi na kami. Bago kami umuwi at uh, dumaan muna kami sa kanilang stage at uh, nanood kami sandali ng kanilang rehearsal para sa kanilang festival. At dito nga kami pumwesto sa gilid ng kanilang stage para makapanood ng kanilang uh, drum and lyre uh, rehearsal. Bago kami tuluyang umuwi at itong si Inday Chloe humirit pa ng ice cream. At hanggang dito lang muna ang video natin sa araw na ito.
Vid.
Ingat, God bless everyone. Bye!